Hello! Ligpitin ko na tong mga hinugasan ko. Kasi, namalengke ako eh. Bumili ako ng ulam. Ulam namin. Bumili ako ng pichay. At bumili ako ng isda na matambaka daw to. Yan ang isda. Matambaka. Bumili ako ng longganisa. Longganisa, oh. At tofu. Bumili ako ng tatlong piraso. Yun lang nakayanan ko eh. Ito. Dahil yung bumili ako ng manok. Yan lang, oh. Ito lang nakayanan kong bilhin, manok. Yung breast. Tapos, sibuyas. Sibuyas, bawang. At bumili ako ng pipino. Dalawang pipino. Ayusin ko muna to bago ako mag ano ng maghanda ng pagluluto. Gusto ko sabawan yung ano eh, yung isda. Tapos, yung tapos itong ano, hugasan ko. Mamaya ko na ito prituhin. Ulam namin mamayang gabi. Hugasan ko muna. Kasi nakaano lang to. Nakaano lang to sa labas. Ayan. Hatiin ko. Hatiin ko to para pag prinito ko, mamaya ko na i-mix. Tapos itong manok, ay, dito ko na lang pala yun. Kasi lalagyan ko ng yung manok pala ilalagay ko.
Tapos itong manok, hugasan ko kasi eh, tatabi. Eh, freezer ko muna ito. Saka itong longganisa. Lagay ko sa ref. Lagay ko muna sa ref. Saka ito. Ang lilinisan ko yung isda. Kasi sasabawan ko lang to. Tanggalan ko lang ng tanggalan ko lang hasang at bituka. Matambaka to eh na isda na binili ko. Kasi yun lang ang mura. Tanggalan ko muna ng bituka. Di pala ako nakabili ng luya. Para sana ano, dito. Yung iba sariwa. Yung iba ay mix. Yung iba hindi na sariwa.
Sabawan ko lang to para may sabaw kami. Ay!
Madalang, dalang ako mag, ano, punta ng palengke. Hello mga guys. Mga mamsi. Ito na, magluluto na ako. Ah, gayat na ako ng sibuyas. Sibuyas. At wala pala akong luya. Ay, buti may may kamatis pa ako na isa. Buti may kamatis akong isa. Kala ko wala. May kamatis pa akong naiwan ng doon sa <clears throat> uh, yung niluto ko may natira pa na kamatis. Ay, hindi pala. Nilagay ko sa itlog na pula. <coughs> Ulam namin kagabi. Meron pa pala. Hindi ko pala inubos sa itlog na pula. Kaya meron pang naiwan na isang kamatis. Itong ano, buti may reserva ako ng luya. Yung sibuyas, kinalahati ko lang. Kasi para tipid. Haluan ko na. Hindi pa ako nagluto ng kanin. Yan. Lagyan ko ng paminta, asin.
Bitchin. Tapos na, puro plastic. Sabi, bawal na mag ano eh. Sa palengke, sabi, bawal na mag ano ng plastic. Tatapusin lang last year. Ubusin lang yung mga stock na plastic. Eh hanggang ngayon eh, plastic pa rin ang mga ano eh, ginagamit nila. Kaya wala rin. Wala rin yung sinasabi nilang hindi na maggagamit ng plastic. Plastic pa rin ang ginagamit nila eh. Sa ano, sa palengke. Ah. Sana hindi kayo magsawang manood ng aking munting video. Ako'y suportahan nyo sa aking munting video. Hanggang magsawa, huwag kayo magsawa. Manood kayo hanggang matapos ang aking video. Maraming salamat! Maraming maraming salamat. Love you. Subscriber ko at viewer. Mahal na mahal ko kayo. Love you. Bye-bye. God bless. God bless po. God bless.